Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May eighteen, twenty twenty-five. Sa mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong pong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Sa May tayo, ayan, five pa rin po tayo dito. eighteen sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Simplify ulit natin yung mga numero natin dito. zero plus five is five, one plus eight is nine, at two plus five is seven. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. Add lang natin, five plus nine is fourteen. At dito, nine plus seven is sixteen. Ganun pa rin po sa bandang baba, fourteen plus sixteen is thirty. Ayan mga idol, yan po ang ating unang numero. Meron tayong thirty. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. five plus nine plus seven is twenty-one. Ayan mga idol, yan po ang ating kapares na numero. Meron tayong twenty-one. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin matayan yan. thirty, twenty-one or twenty-one, thirty. Ayan mga idol, yan, two digits sila. Kaya simplify din natin itong dalawang numero natin dito bago natin yan isumada para madagdagan yung mga numerong pwede natin pagpilian. Unahin po natin ang twenty-one, two plus one is three. At dito sa thirty, three plus zero is three. Same lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong three. At ito lang din po ang ating susumada ngayon. Ayan, isumada natin ang three, kukunin natin ang twenty-one or thirty. Kaya alin po sa dalawang itong mauna, okay lang po. Ayan, unahin natin ang twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. Pwede, at saka itong thirty, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin dyan ang twelve, sumada twelve, one plus two is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung mga pwede natin pagpiliang numero sa ating sumada ngayong May eighteen. Meron tayong limang numero dito. Ayan, meron tayong three, twenty-one, thirty, twelve at thirty-nine. Gawin pa rin po yan, rumble lang po natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga pwede pong numero na pwede natin matayaan. Ayan mga idol, at sa ating sample, kinuha natin dito yung three at thirty, then twelve at three, Then thirty at twenty-one. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample para po sa ating sumada ngayong May eighteen. Meron tayong tres trenta, dose tres at trenta twenty-one. Ayan, kung okay lang po, nagustuhan niyo po itong mga sample natin nakuha dito, pwede pwede po natin matayan yung mga yan, o di naman kaya, dito po sa mga encircle natin mga numero dyan, kung may mga nagustuhan po, po tayong mga kombinasyon, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga personada po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong May eighteen, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.